Nag-viral ang mainit na sigalot nina Sen. Alan Cayetano at Sen. Miguel Zubiri. Isang video na nagpapakita kina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Miguel Zubiri na nag-aaway ay nag-viral, na umaakit ng malaking atensyon online. Ang sigalot ay nangyari noong Setyembre 24 sa sahig ng Senado. Sa video, mabilis na umakyat ang tensyon, kung saan malakas na hiniling ni Sen. Cayetano, “Huwag mo akong sigawan,” habang tinuturo si Sen. Zubiri. Agad na lumakas ang sitwasyon, kung saan parehong nag-assume ng posisyon para sa labanan ang mga senador. Ano ang nag-udyok sa matinding sigalot na ito sa pagitan ng dalawa? Lumapit si Sen. Zubiri kay Sen. Cayetano at direktang tinanong, “Anong gusto mo?” Lalong uminit ang sitwasyon nang ibalik ni Sen. Cayetano ang parehong tanong. Halos magpagsuntukan na ang dalawa bago pumasok si Sen. A. Ejercito upang paghiwalayin sila. Hindi nakaligtas ang gulo sa pansin dahil sumigaw si Sen. Cayetano kay Zubiri, tinatawag siyang “sindak ka ng sindak dito eh.” Ano ang nagdulot ng ganitong pagkasira ng komunikasyon sa pagitan ng mga mambabatas na ito? Ang mga naunang pahayag ni Sen. Zubiri ay nagtanong tungkol sa tinawag niyang mabilis na proseso ng pag-apruba hinggil sa isang agarang resolusyon na inihain ni Sen. Cayetano. Ang hindi pagkakaintindihan na ito ay tila nagpasiklab sa kanilang mainit na palitan, na nagpapakita ng mas malalim na mga frustrasyon sa loob ng Senado. Habang umuusad ang sitwasyon, nakialam si Sen. Pia Cayetano at isang hindi kilalang tao upang subukang kalmahin ang parehong senador. Maaari bang ipahiwatig ng insidenteng ito ang mas malalaking isyu sa loob ng Senado na kailangan ng atensyon? Ang background ng mga senador na ito ay nagdaragdag ng ibang antas sa insidenteng ito. Si Sen. Alan Peter Cayetano ay may mahabang kasaysayan sa serbisyo publiko na humawak ng iba't ibang mahahalagang posisyon, kabilang ang kalihim ng ugnayang panlabas. Si Sen. Zubiri, na kasalukuyang majority leader, ay naging vocal tungkol sa paghikayat sa mga bagong senador, tulad ni Robin Padilla, na maghanda ng mabuti para sa kanilang mga tungkulin. Paano nakakaapekto ang kasaysayan at karanasan ng mga senador na ito sa kanilang pakikitungo sa isa't isa? Habang ang insidenteng ito ay umaakit ng malawak na atensyon, nag-iwan ito ng mga katanungan tungkol sa asal at propesyonalismo sa Senado. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng dialogo at paggalang sa isa't isa sa mga mambabatas. Ang mga ganitong sigalot ay maaaring magdulot ng pampublikong kawalang tiwala sa mga opisyal ng gobyerno. Anong mga hakbang ang maaaring gawin ng Senado upang matiyak ang nakabubuong komunikasyon sa pagitan ng mga miyembro nito sa hinaharap?